Ang iyong hardin ngayong Setyembre ay unti-unting humihimbing at ang makulay na tag-init ay nagbibigay daan na sa ginintuang taglagas. At ang kamay mo'y tila kusang hahawak na sa gunting panghardin para maglinis, hindi ba? Lalo na kapag nakikita mo ang iyong namumukadkad na halaman ng hydrangea. Pakiramdam mo, kung puputulin mo ito ngayon, mas gaganda pa ito sa susunod na taon. Teka muna, ang pagnanais na iyan ay maaaring maging isang malaking pagkakamali. Ngayon, pag-uusapan natin ang mga bagay na hindi dapat gawin sa iyong hydrangea ngayong Setyembre. Sasabihin ko sa inyo ang pinakamalaking pagkakamali na maaaring maging sanhi para wala kang makitang bulaklak sa susunod na taon. At maniwala ka, magugulat ka kung gaano kasimple pero nakakalito ang lahat. Para sa hydrangea, ang Setyembre ay hindi pa katapusan ng panahon ng paglago. Ito ang simula ng paghahanda para sa susunod na taon. Ang halaman ay hindi na gumagastos ng lakas sa pagtubo. Sa halip, ito'y naglalagay na ng pundasyon para sa susunod na pamumulaklak at naghahanda para sa mahabang pagtulog nito sa taglamig. Sa tahimik at transisyonal na panahong ito, tayo bilang mga hardinero ay maaaring makatulong o makasira ng lahat sa isang maling galaw lamang. Ayan na, Setyembre na. Ang hardin ay unti-unting nagpapalit ng kanyang mga kulay. Ang dating matingkad at masiglang kulay ng tag-init ay unti-unting napapalitan na ng mas payapa at marilag na mga kulay. At diyan, habang naglalakad ka sa iyong halamanan, mapapansin mo siya, ang iyong hydrangea. Ang dati niyang mayabong at matingkad na mga kumpol ng bulaklak ay kumupas na, nangitim dahil sa mga ulan at sa totoo lang mukhang hindi na kaaya-aya. At ano ang gagawin ng sino mang mahusay na hardinero sa ganyang sitwasyon? Tama, kusang hahanapin ng iyong kamay ang iyong panggupit. Bigla kang mag-iisip, kailangan ayusin ito. Tanggalin ang lahat ng patay na bahagi. Ihanda ang halaman para sa susunod na pag-usbong, tulungan ito. Mukha itong pinakalohiko at tamang gawin. Gupitin ang mga luma, tapos ng namulaklak na mga kumpol, bigyan ng maayos na hugis ang halaman. Pero sa mismong sandaling iyon na may hawak ka ng panggupit, nasa bingit ka na ng paggawa ng isang malaking pagkakamali. Ito ay isang bitag. Isang bitag para sa mga perpeksyonista, para sa mga hardinerong mapagmalasakit na ang tanging nais ay ang pinakamabuti para sa kanilang halaman.
Buong pagmamalaki mong iisipin na tumutulong ka. Ngunit sa katotohanan, inihahanda mo lang ang sarili mo na mawalan ng lahat ng kagandahan sa susunod na taon. Tunog madrama, di ba? Pero maniwala ka, ganoon nga ang mangyayari. Para maintindihan kung bakit hindi lang ito simpleng pagkakamali, kundi isang tunay na kapahamakan para sa iyong hardin, kailangan mong umatras ng isang hakbang at tanungin ang sarili mo ng isang simple, ngunit napakahalagang katanungan. Bago ka pa humawak ng pruning shears, may isa kang napakaimportante at kailangan mong sagutin na tanong. Anong klase ba ng hydrangea ang hawak mo? Huwag kang magkibit balikat at isiping, "Ah, kulay pink lang naman yan o asul. Anong pinagkaiba?" Napakalaki ng pagkakaiba. Ito ay parang paghahambing ng pusa at aso. Pareho silang alagang hayop, pero ang pag-aalaga sa kanila ay lubos na magkaiba. Ganoon din sa mga hydrangea. Bakit ito napakahalaga? Simple lang ang sagot. Dahil ang lahat, oo, ang lahat ng iyong diskarte sa pag-aalaga, lalo na ang pagpuputol, ay nakasalalay sa sagot na yan. Alam mo, sa mundo ng mga hydrangea, may dalawang magkaibang uri, dalawang magkaibang mundo na may ganap na magkakaibang panuntunan. At kung ilalapat mo ang mga patakaran ng isang uri sa kabilang uri, tiyak na magkakaproblema ka. Ang hindi pagkaunawa sa simpleng katotohanang ito ang kadalasang nagiging sanhi kung bakit ang mga magaganda at malulusog na halaman ay nananatiling puro dahon taon-taon at hindi man lang makabunga ng kahit isang bulaklak. Tuklasin natin ang pinakamahalagang lihim na siyang naghahati sa mga hydrangea sa dalawang uri. Napakasimple nito, pero kailangan ninyong maintindihan ito ng lubusan. Kaya, may mga hydrangea na namumulaklak sa mga sanga ng nakaraang taon. Tandaan ninyo ang pariralang ito. At mayroon din namang namumulaklak sa mga sanga ng kasalukuyang taon. Medyo pangbotany ang dating at parang komplikado. Ipaliwanag ko lahat ito ng malinaw. Isipin ninyo, pagdating ng tagsibol, nagising ang isang halaman. Ang isang hydrangea ay magsasabi, "Magaling, mabilis akong magpapatubo ng mga bagong berdeng sanga at doon mismo sa mga iyon lalabas ang aking mga bulaklak sa tag-init."
Ito ang mga namumulaklak sa mga sanga ng kasalukuyang taon. Pero ang isa pang hydrangea naman ay iba ang iisipin. Lahat ng bulaklak ko ay lalabas sa mga sanga na tumubo pa noong nakaraang taon at nakaligtas sa taglamig. Ito ang tinatawag na namumulaklak sa mga sanga ng nakaraang taon. At dito sa simpleng pagkakaiba na ito nakatago ang susi sa buong kwento natin ngayon. Narito na siya, ang bida sa ating kwento, ang Big Leaf Hydrangea. Sigurado akong marami sa inyo ang may tanim nito sa inyong hardin. Ito yung halaman na may malalaki at siksik na bulaklak na maaaring magpalit ng kulay mula pink patungong asul, depende sa acidity ng lupa. Siya ang reyna ng hardin na bumibighani sa lahat ng nakakakita. Pero siya rin ang pinakamabiro at sensitibo pagdating sa pagpuputol. Siya ang dahilan ng halos lahat ng pagkadismaya. Yung 99% ng mga hardinero na naghihintay ng bulaklak pero wala pa ring dumarating. Hindi siya nagpapatawad ng pagkakamali. At ang pinakamalaki, pinakamalalang pagkakamali na maaaring gawin ay ang putulin siya sa taglagas. Ngayon, alamin natin kung bakit ito ganito kalala. Ang pinakamahalagang bagay na dapat mong malaman tungkol sa Big Leaf Hydrangea ay ang mga buko ng bulaklak nito para sa susunod na taon ay hindi nabubuo sa tagsibol, spring, tulad ng iniisip ng marami. Sa katunayan, nabubuo ang mga ito ngayon na sa huling bahagi ng tag-init at simula ng taglagas, habang papalapit na ang pagtatapos ng pamumulaklak ngayong taon. Saan naman nabubuo ang mga ito? Dito na ang mas nakakagulat na bahagi. Ang mga maliliit at halos hindi mapansing buko na ito ay nabubuo sa mismong mga sanga na namulaklak ngayong taon. Kadalasang sa bandang itaas na bahagi ng mga ito. Parang sinasabi ng halaman, "Okay, mahusay ang pagkakagawa ng usbong na ito. Malakas siya. Kaya sa susunod na taon, marami siyang ilalabas na bulaklak." At nagsisimula na itong maghanda. Ang prosesong ito ay tahimik na nagaganap, hindi nakikita ng ating mga mata. Ngunit sa panahon na ito mismo, napagdedesisyunan ang kapalaran ng lahat ng pamumulaklak sa hinaharap. Ngayon, isipin ninyo ang eksenang ito.
Kayo, na puno ng sigla at kagustuhang pagandahin ang inyong hardin, ay lumapit sa isang bush ng big leaf hydrangea sa buwan ng Setyembre, hawak ang inyong pruning shears. Nakita ninyo ang mga nalantang bulaklak at nagdesisyon, "Kailangan kong paiksiin ang mga sanga para maging pantay at maayos ang halaman." At nagsimula kayong gumupit. Ano nga ba ang tunay na nangyayari sa sandaling iyon? Hindi lang kayo basta nagtatanggal ng mga lumang bulaklak. Kayo, gamit ang inyong sariling mga kamay, ay sistematikong pinuputol ang lahat ng mga bulaklak na dapat pa sanang mamukadkad. Lahat ng yon, wala ni isa mang matitira. Bawat galaw ng inyong gunting ay nangangahulugan ng isang nawawalang malagong bulaklak para sa susunod na Hulyo. Nagsasagawa kayo ng general cleaning, pero sa totoo lang, isang general wipeout ng mga dapat sanang mamukadkad. Ang halaman, syempre, ay mabubuhay. Sa tagsibol, magbibigay ito ng bagong mga usbong. Ngunit hindi ito mamumulaklak sa mga iyon dahil ang kalikasan nito ay mamulaklak sa mga usbong ng nakaraang taon. At yon ang kakaputol ninyo. Isa pang pagkakamaling madalas gawin na nag-uugat din sa unang pagkakamali ay ang pagputol ng masyadong mababa sa mga nalantang bulaklak. Sabi ng hardinero sa sarili, "Sige, hindi ko na puputulin ang buong tangkay. Tatanggalin ko na lang ang nalantang bulaklak para hindi masira ang tingin." At pinuputol niya ito kasama ang ilang dahon sa itaas para siguradong malinis at maayos. Parang maliit na bagay lang, hindi ba? Pero hindi. Isa rin itong malaking pagkakamali dahil doon mismo sa kilikili ng mga dahong iyon sa itaas, doon nagtatago ang pinakamalalakas, pinakamatibay at pinakaunang usbong ng bulaklak. Sila ang pasimula ng susunod na pamumulaklak. Kapag tinanggal mo ang mga ito, hindi mo man sirain ang lahat ng bulaklak. Pero siguradong mawawalan ka ng pinakamalalaki at pinakaunang mamumulaklak. Ang tamang pagputol, kung hindi mo na talaga mapigilan, ay isang maselang trabaho. Kailangan mo lang tanggalin ang mismong ulo ng bulaklak at iwanan ang tangkay at lahat ng dahon nito na hindi ginalaw. Ano ang gagawin sa mga mahaba, walang bulaklak na sanga na tumubo ngayong taon?
Madalas itong mangyari, lalo na sa mga batang halaman. Nakapangit ang pagtubo nila. Minsan mas mataas pa sa buong halaman at mukhang wala ng silbi. Ang likas na ugali ng isang detalyadong hardinero ay nagsasabi, "Sobra lang sila, sinisira lang nila ang porma, kailangan silang putulin sa pinakaugat." Huwag ninyo itong gawin. Hindi ito mga walang silbing sanga. Ito ang inyong gintong puhunan. Ang mga sanga na ito ay buong tag-araw na nag-ipon ng lakas, naghinog at naghanda. At sa mga ito, sa kanilang mga dulo o taluktok, may halos 99% na porsyentong posibilidad na dito lalabas ang pinakamagarbo at pinakamalakas na pamumulaklak sa susunod na panahon. Hayaan nyo lang sila. Payagan silang makapagpahinga at makapaghanda para sa susunod na tag-init. Sa tag-araw, saganang-sagana silang gagantimpala sa inyo sa inyong pagtitiis at pag-unawa. Ngayon, bigyan linaw natin ang isang sikat na sikat, ngunit napakapeligrosong maling paniniwala na sigurado akong narinig na ninyo mula sa inyong mga kapitbahay o nabasa sa internet. Ang sabi-sabi, kailangan daw putulin ng husto ang lahat ng hydrangea sa taglagas para mas marami silang bulaklak sa tagsibol at tag-init. Ito ay ganap na mali na ikinamatay na ng hindi lang iisang magandang halaman ng big leaf hydrangea, Hydrangea macrophylla. Maaaring ang payong ito ay epektibo para sa ibang halaman tulad ng mga rosas. Ngunit ang paggamit nito sa lahat ng uri ng hydrangea ng walang pakundangan ay parang paggamot sa lahat ng sakit gamit lang ang isang tableta. Ang magiging resulta ay kapahamakan. Tandaan, ang malalim na pagputol sa hydrangea, lalo na sa big leaf hydrangea, tuwing taglagas ay hindi nagpapagana ng pamumulaklak. Sa halip, ito ay magiging sanhi ng hindi nito pamumulaklak sa buong susunod na taon. Pero may mga hortensya naman na pwede at dapat putulin sa taglagas. Yan ang sasabihin ng isang sanay na hardinero at tama siya, syempre. Tama. Meron nga. At sila nga itong ikalawang grupo na binanggit natin sa simula pa lang. Kabilang dito ang mga paniculata at arborescens na hortensya. Madali ninyo silang makikilala. Ang mga paniculata, ang mga bulaklak nito ay parang malalaking piramide o hugis walis na unay puti o medyo luntian at kadalasay nagiging kulay rosas pagdating ng taglagas.
Samantala, sa mga arborescens naman, lalo na ang sikat na sikat na uri nitong Annabelle, ang mga bulaklak nila ay parang malalaking puti o krema na mga bola. Para sa dalawang ito na ubod ng ganda, ang pagpuputol sa taglagas ay hindi lang hindi nakakasama, kundi sa ilang paraan ay nakakatulong pa nga. At ngayon, ipapaliwanag ko kung bakit. Maaaring naitatanong ninyo, bakit nga ba pwedeng-pwede silang putulin ng malalim? Ano ang kaibahan nila sa maselan at malalaking dahon na hydrangea? Simple lang ang sagot. Namumulaklak sila sa mga usbong na tumubo lang sa kasalukuyang taon. Balikan natin ulit kung ano ang ibig sabihin nito. Pagdating ng tagsibol, kapag gising na ang halaman pagkatapos ng taglamig, mabilis itong magpapatubo ng mga bago, bata at sariwang berdeng sanga. At sa mga dulo mismo ng mga sariwang usbong na ito, pagsapit ng kalagitnaan ng tag-init, doon nasisimulan ang kani-kanilang naggagandahang bulaklak. Nakikita nyo na ba ang pagkakaiba? Hindi umaasa ang halaman sa mga lumang sanga mula pa noong nakaraang taon. Bawat taon, parang gumagawa ito ng pundasyon para sa pamumulaklak mula sa simula. Kaya naman, kapag pinuputulan mo ang paniculata o tree hydrangea tuwing taglagas, hindi mo sinisira ang kanilang mga bulaklak sa susunod na taon. Ang ginagawa mo lang ay inaalis ang mga lumang sanga na naghihikayat sa pagtubo ng bago at mas malalakas na usbong pagdating ng tagsibol. Kaya, ano pa ba ang pwedeng gawin sa hydrangea sa Setyembre bukod sa paghanga lang dito? Imbis na gunting, mas mainam na kumuha ng pataba. Sa panahong ito, kung kailan huminto na ang mabilis na pagtubo, kailangan ng halaman ang tamang suporta para makapaghanda sa mahaba at malamig na taglamig. Kailangan ng halaman ang potassium at phosphorus. Ang dalawang elementong ito ang pinakamatalik na kaibigan ng iyong hydrangea sa taglagas. Hindi sila nagpapabunga ng bagong berde o malambot na tangkay. Sa halip, ang tungkuhin nila ay pagpapatibay. Ang potassium ay tumutulong sa mga tangkay na mahinog, maging makahoy at lumakas para hindi sila masira ng lamig. Ang phosphorus naman ang nagpapalakas sa sistema ng ugat.
Ngayon, ang nitrogen ang pinakamalaking kalaban. Striktong ipinagbabawal ito. Ang mga patabang may nitrogen ay nagtutulak sa pagtubo ng mga bago at malambot na tangkay at dahon na talagang hindi kailangan bago magtaglamig. Ang unang hamog na nagyelo ay sisira sa mga ito at masasayang lang ang mahalagang lakas ng halaman. Kailangan ding ayusin ang pagdidilig dahil sa lamig at mga pag-ulan sa Setyembre, nagbabago ang kondisyon. Hindi na mabilis matuyo ang lupa tulad ng tag-init, kaya dapat bihira na lang diligan para hindi mabulok ang ugat. Mas delikado ang sobrang pagdidilig tuwing taglagas kaysa sa kaunting pagkatuyo. Bago mo hawakan ang pandilig, suriin muna ang lupa, mga ilang sentimetro ang lalim. Kung basa pa ito, siguradong hindi na kailangan diligan. Ang layunin mo ngayon ay tulungan ang halaman na dahan-dahang makapasok sa panahon ng pamamahinga at hindi ang pasiglahin ito ng labis na tubig. Ang malusog at hindi basang-basa na ugat ang susi sa matagumpay na pagpapalipas ng taglamig. Sa Setyembre, ang tanging uri ng pagpupungos na pwede sa lahat ng hydrangea ay ang sanitary pruning. Pero mahalagang maintindihan kung ano ba talaga ito. Hindi ito ginagawa para lang gumanda ang halaman o para hubugin ang itsura ng palumpong. Sa halip, mas maituturing itong first aid o pangunang lunas para sa iyong halaman. Ang sanitary pruning ay ang pagtatanggal lamang ng mga sangang malinaw na nabali ng hangin o kaya'y mga bahaging may tanda ng sakit. Kasama rin dito ang mga sobrang payat at mahihinang sanga na halatang hindi nalalago o makakabawas lang sa lakas ng halaman. Ang mahalaga ay alisin ang lahat ng hindi na makakatulong o wala ng silbi. Pero tandaan ang isang gintong patakaran. Huwag na huwag mong paikliin ang malusog at matitibay na sanga. Bawal na bawal yan. Para kang isang siruhano, aalisin mo lang ang nakakapinsala sa halaman nang hindi sinasaktan o dinadamay ang malusog nitong bahagi. Huwag kalimutang alisin ang lahat ng tuyong dahon mula sa ilalim ng iyong halaman. Hindi lang ito para sa aesthetics o sa ganda ng tingin. Sa mga nalaglag at nabubulok na dahon kasi, nagtatago at nagpapalipas ng taglamig ang mga spores ng sakit na dulot ng fungi at iba pang peste.
Pagdating ng tagsibol at sumilip na ang init, agad nilang sasalakayin ang iyong halaman na humina matapos ang taglamig. Kaya naman, ang paglilinis sa ilalim ng iyong halaman tuwing taglagas ay hindi lang isang kapritso, kundi isang mahalagang bahagi ng paghahanda para sa taglamig at garantiya sa kalusugan ng iyong hydrangea sa susunod na season. At panghuli, ang Setyembre ang pinakamagandang panahon upang simulan ang pagpaplano para sa proteksyon sa taglamig. Oo, maaga pa para gawin ang aktual na pagtatakip. Pero ang pag-iisip tungkol dito ay tamang-tama na. Lalo na ito ay totoo para sa ating pihikang ganda, ang large-leaved hydrangea. Ang dahilan ay ang mga usbong ng bulaklak nito na ating buong pag-iingat na iniligtas mula sa gunting ng hardin ay lubhang mahina. Hindi sila gaanong natatakot sa matinding lamig sa ilalim ng nyebe, kundi sa nagyeyelong hangin, pagyeyelo, at sa mapanlinlang na pagtunaw ng yelo sa tagsibol na sinusundan ng muling pagyelo. Ang mga salik na ito mismo ang siyang madalas na sumisira sa pamumulaklak nito sa hinaharap. Kaya naman, ngayon pa lang ay maaari nang pag-isipan kung paano mo ito poprotektahan at ihanda ang mga materyales tulad ng mga sanga ng pine, spun bond, mga arko, o isang balangkas na kahoy. Para kapag dumating ang mga unang seryosong pagyelo, handang-handa ka na at hindi ka magkakalat sa buong bakuran sa pagkabahala. Ngayon, pakinggan nyo ang pinakamahalaga, ang talagang magpapabago ng inyong pagtingin. Isipin nyo ito, ang kinabukasan ng inyong malago at namumulaklak na hydrangea sa susunod na Hulyo ay hindi sa tagsibol desisyon. Sa halip, ngayon mismo, sa tahimik na hardin ng Setyembre, isang galaw lang ng inyong mga kamay ang magtatakda ng lahat. Yung maliliit na usbong na halos hindi nyo nakikita, nagtataglay na ng buong programa para sa pamumulaklak sa hinaharap. At ang mga ito, sobrang dali nilang masira. Kapag kumuha kayo ng gunting at pinutol ang sanga ng inyong big leaf hydrangea sa taglagas, hindi lang kayo nagpapaikli ng sanga. Literal ninyong binubura ang kinabukasan nito. Iniwawala nyo ang pamumulaklak na matagal nyo nang inaabangan. Ito ay parang nag-delete kayo ng file sa computer na hindi na pwedeng ibalik. Ang pag-unawa sa simpleng katotohanang ito ang naghihiwalay sa isang eksperto mula sa isang baguhang hardinero.
Kaya, isummarize natin ang pangunahing patakaran sa Setyembre para sa big leaf hydrangeas: ilayo ang mga gunting. Ang kailangan lang nila ay tamang pagpapakain, katamtamang pagdidilig, at paghahanda para sa proteksyon sa malamig na panahon. Samantala, ang panicle at tree hydrangeas ay pwedeng putulin, ngunit mas gusto ng maraming hardinero na gawin ito sa tagsibol. Maraming salamat sa panonood ng video na ito hanggang dulo. Umaasa ako na ang mga payong ito ay magliligtas sa inyong mga hydrangea mula sa maling pagpuputol at magbibigay sa inyo ng kahanga-hangang pamumulaklak sa susunod na taon. Kung naging kapaki-pakinabang ang video na ito para sa inyo, paki-like at mag-subscribe sa channel para hindi nyo mapalampas ang mga bagong episode. Ngayon, may tanong ako para sa inyo. Anong klase ng hydrangeas ang nakatanim sa inyong hardin? At aminin nyo, nagawa na ba ninyo ang maling pagpuputol na ito sa taglagas? Ibahagi ang inyong karanasan sa comments. Magtulungan tayong matuto.